Top ten pinakamagandang mga babaeng na-link kay Enchong Dee. ten. Inamin ni pop rock princess Yeng Constantino na may crush siya kay Enchong, kaya naman labis ang saya niya nang si Enchong ang maging leading man niya sa kanyang Chinito music video. nine. Naging on-screen pair naman ni Enchong si Lauren Young sa pelikulang Sa'yo Lamang. eight. Gumanap sina Enchong at Angeline Quinto bilang couple sa pelikulang Four Sisters and a Wedding. seven. Inamin ni Alex Gonzaga na crush niya si Enchong noong una niya itong makita sa isang acting workshop. six. Dalawang taon din naging magkarelasyon sina Enchong at Samantha Lewis bago maghiwalay noong twenty sixteen. Isa sa mga dahilan ng hiwalayan ay magkaiba nilang landas sa showbiz at anya, hindi talaga sila meant to be. five. Inamin noon ni Enchong na nanligaw siya at muntik na maging sila ni Julia Montes pero dahil sa time ay hindi ito natuloy. four. Ibinunyag din ni Maja Salvador na sinubukan manligaw sa kanya ni Enchong noon. three. Inamin din ni Enchong na muntik niyang ligawan noon si Kim Chiu. two. Ang love team ni Enchong at Erich Gonzales na Enrich ay isa sa mga pinakasikat na pair-up noon. Sa kabila ng kanilang chemistry, nanatili silang matalik na magkaibigan. one. Inamin ni Alexa Ilacad na si Enchong ay ang kanyang forever crush.